Okay? Ito ang dapat natin nakikita. Apat, four, tapos P. Big P, walang apostrophe. Okay, lagi po. Tapos S sa ilalim. Ano yung four P's? Hindi lang ako. Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Okay?
Yan. Wala kang kutsara. Mainit yan. Ang komunikasyon ay ang pagpapahayag ng iyong mga saloobin, damdamin at ideya. Napaka-importante ho ng komunikasyon. Kapag hindi kayo nag-uusap, magkakaroon ng hindi pagkakaintindihan. Yung malinaw niyong sasabihin sa anak ninyo yung dapat niyang gagawin. Bantayan niyo siya mula pa uma- mula umaga, pagising. May communication na gagawin dyan at pagdidisiplina. Number one, anak, ligpit mo yung higaan mo. Sa amin, nagsisimula sa prayer yan. Nagpray ka na ba? Pangalawa, nagligpit ka na ng higaan mo. Okay. Ginawa mo ba yung assignment mo kagabi? So, kung wala mong kung wala hong gagawin na ganun bilang magulang, wala parang wala kang paki sa inyong anak. Kinakailangan masanay yung mga anak ninyo na nagbububunga nga kayo. Dahil kapag di nyo ginagawa yan, tat- tatanda na sila, lalaki na sila, na parang hindi nila naramdaman yung inyong pagmamalasakit sa kanila. Wag ho kayong ano, yung parang matik na, yung parang uh, inaalam mo agad na okay, parang pa okay okay. Kawawa yung mga anak ninyo kapag ka hindi sila nadisiplina ng maaga. Bata pa, yung mga ganyang edad, magandang magdisiplina ng bata pa. Meron ho kaming napagsasabihan dito na seven years old na, kung ano yung gusto ng seven years old na yun, idadaan niya sa iyak, kahit pa public. Nakakahiya talaga. Di ba? Magwawala siya sa public. Ibinig, hindi, hindi na ibigay yung gusto, iiyak. Talagang, siyempre malakas, seven years old, lalo na kung lalaki. Nakakahiya, di ba? So, dapat pagsasabihan mo siya. Maaga pa, pagsasabihan mo na siya. Ano yung nasa loobin mo? Ikaw magulang ka eh. Ikaw yung nakakaalam ng tama. Ikaw yung magtutuwid sa kanila. Hindi naman magaling kagad yung, wala namang bata na walang kalokohan eh. Yung bata may kalokohan yan. Dapat ang iyak ng bata hanggang zero to three years old, yan ang iyak ng bata kasi yan yung paraan ng kanyang pakikipagkomunikasyon. Kung nagugutom, kung mayroong popo sa kanyang puwet, iiyak siya. Pero kung four years old ka na hanggang seven years old, gagamitin niya pa rin yung iyak, gusto ka niya na niyang i-manipulate. Gusto ka na niyang pasundin sa gusto niya. So, kinakailangan ma mapalo yan, masabihan. Ganyan yung pagdidisiplina sa bata.
Ang komunikasyon ho ay hindi lang puro saway, hindi lang puro galit sa ating mga anak. Sasabihin mo rin yung mga mga mag, mga ibang ibang paraan na dapat niyang malaman. Anak, nakikita mo ba yung yan yung mga bagay na yan? Nilikha ng Diyos yan para sa atin. Yung mga kaalaman ninyo na dapat isinishare mo sa kanila. Sa mga teenager, kasama ho dyan yung sex education. Hindi ho malaswa pag-usapan yan. Kasi inihahan, anak mo naman yan eh. Inihahanda mo sila para maproteksyonan sila doon sa mga bagay na hindi pa dapat nila gagawin. Yan. Kasi tayo, Pilipino, mga conservative tayo, di ba? Ayaw natin malaswa sa atin na pag-usapan yung sex education. Hindi ho masama yun. Kasi, yan yung nandoon sa loob ng kabataan na gusto nilang gawin kaagad, eh, hindi pa pwede. Kaya nangyayari yung napapaaga. Nag-aaral, eh nabubuntis na. So, nanay, kung kakausapin mo yung anak mo babae, dapat wag ka muna ganyan anak, focus ka muna sa pag-aaral mo. Di ba gusto mo maging teacher? Ganyan ka muna. Darating ang panahon, marami maghahabol sa'yo. Mag- friends, walang problema. Pero kung sasama ka sa kanya, makikipag-inuman ka sa kanya, pag nalasing ka dyan, ano mangyayari? Marami mga mangyayari na ikakapahamak mo. So, kung wala kang ganon, hindi mo kinakausap yung anak mo, ha, trabaho ka lang ng trabaho, ah, basta mapakain ko sila ng ano, tatlong beses, okay na. Hindi ho ganon. Dapat hindi ganon. Medyo sa mga nag-a-abroad, pwede yung mga ganyan na ano, pero hindi, hindi rin dapat. Ba, nag-abroad yung magulang, dapat hindi ka makontento na susuplayan mo lang ng kung anong pangangailangan sa pera yung anak mo. Dapat kakausapin mo rin sa video o sa anuman. Pero hindi pa rin maganda talaga na walang pakikipag-usap sa ating mga anak. Ideya. Bibigyan mo sila ng ideya. Kahit hindi mo pa naranasan, bigyan mo sila ng ideya. Yung mga natututunan nyo po dito, ituturo nyo sa kanila, sa mga anak po ninyo. Kasi malinaw naman yung pinag-aaralan natin dito. Ang isang mahalagang bahagi ng positibong komunikasyon ay ang pakikinig. Yan. Kung gusto niyo pakinggan na kanila, makinig din tayo sa kanila. Kasi yung mga anak natin, hindi na sa'yo mag-share ng emosyon kapag hindi ka marunong makinig. Yung supla ka kagad. Dapat, marunong kang makipagkwentuhan, makipagbanding, makipag-usap sa anak ninyo. Ganon. Kung kinakailangan mong, alam mo ang isa sa ano yan, yung kakain kayo sabay-sabay, tapos kwentuhan. Kasi hindi mo makausap yung anak mo, lagi busy sa cellphone yan eh.
May time ba na parang nagkukwentuhan kayo, parang barkada lang ang dating? Na, mayroon kayong ganon?
Meron po.
Na nag, nakaupo dyan. Hindi yung kasi, ngayon kasi busy pare-pareho eh. Yung nanay ganon ang ganon. Yung anak andun sa gilid, ganon ang ganon din. Tatay, ganon din. O kaya nakikipa, ando doon sa manok niya, himas ng himas, ando doon sa labas. Wala, walang nag, walang usap na nangyayari doon sa isang loob ng pamilya kasi mayroong ginagawa pare-pareho. Simula sa pagising ng umaga. So ano yung time? Isang pasimulan nyo doon sa kumakain kayo sabay-sabay. Gawin nyo yung parang kultura na yung makasanayan nyo na huwag kayong magkakanya-kanya ng pagkain. Sabay-sabay. Tapos doon nyo gawin yung usapan. Kumusta ka na, anak? Medyo parang uh, kung ano yung emosyon mo, kung anong damdamin mo. Pero huwag kayong maglalabasan ng ano ng uh, galit o ano na mawala ng gana <laughs> kumain yung anak ninyo. Yung kwentuhan lang na parang barkada lang, fellowship kumbaga sa church. Kwento-kwentuhan lang. Hindi ginagawa yung pagdidisiplina at pagsasaway sa harap ng kainan. Huwag niyo, huwag niyo pong gagawin yun. Ano lang yung usap-usap, kung kumustahan, huwag mo siyang pagagalitan muna. Sa mga bata, ang positibong komunikasyon ay maaaring makatulong upang mas madali nilang masabi ang kanilang mga kaisipan at damdamin. Positibong komunikasyon, mayroon ho negatibo na komunikasyon. Yung lalabas sa bibig mo, hindi maganda. Kaya nga negatibo. Yung lalo na sasabihin mo yung anak mo, wala kang kwenta, wala kang mararating, uh, mumurahin pa. Negative ho yan na komunikasyon. So, ano ang positibong komunikasyon? Positibong komunikasyon, kung anong kabaliktaran ng negatibo. Halimbawa, eh yung mga anak mo, sangkaterba na ngayon naririnig niya na pambubuli o negatibo sa labas eh. Pati ba naman sa loob ng tahanan, yun din ang maririnig niya. Ano mangyari sa kanya? Negative siya. Hindi siya magiging strong, yung strong personality. Hindi siya magiging, alam niyo yung positibong tao, ganito, mahirap ang buhay, parang hindi kaya, pero nagpupursige pa rin siya marating ang pangarap niya. Yun yung positibong bata, na kahit anong mangyari, hindi siya titigil ng pag-aaral, itutuloy niya. Pagagalitan niyo pa yung nanay niya kapag pinag-absent siya. Eh, ganun yung positibong bata. Papaano siya naging positibong bata? Nilagyan mo siya ng mga positibo, ng mga kaisipan, damdamin. Tinaniman mo siya ng positibo. Pag tinaniman mo yan ng negatibo, dahil negatibo talaga yung nasa labas, negative yung bata na yan.
Ay, hindi na po muna ako mag-aaral, mama. Magtatrabaho na lang ako. Negatibo ho yun. Makakatulong naman sa'yo yan eh. Pero ilang panahon lang. Pero yung kinabukasan noon, wala na. Fail na yung kanyang kinabukasan. Na mas, na mas powerful, na mas, na mas epektibo, kundi yung magulang. Lalo na yung nanay. Yung tatay kasi hindi naman siya mahilig maglabas ng damdamin eh. Yung nanay palagi, barkadahin nyo yung anak ninyo. Kahit lalaki yan, anuhin nyo sila. Maaari din nilang matutunan gumalang ng mga opinyon, damdamin at saloobin ng ibang tao. Ginagalang niya yung mga, nirerespeto niya yung opinyon ng iba.
Nahihirapan ako sa'yo, ah.
Hindi yung palagi siyang naka, palagi nakakontra. Meron ganun eh. Itong batang ito palaging nakakontra. Palaging uh, parang rebelde. <laughs> Kasi nga, nire-respeto din natin yung kanilang damdamin o opinion. Hindi ka palagi nakabara. Hindi mo palaging binabara yung anak ninyo. Yan. Titingnan nyo ho yung ano, papakialaman ho ninyo yung, yung grades ng anak ninyo kung pataas. Di ba sa report card, may mga ano ng magulang yan, pinipirmahan ninyo. Matuto ho kayo mag-evaluate sa mga grades nila. Kasi doon ho nakikita yung inyong pagmamalasakit sa kanila. Anak, bakit parang bumaba ka yata ngayon? Ano ba nangyari sa'yo? Yan. Siguro kinakailangan mo mag, mag, ano, magpaturo dito sa subject na ito para tumaas. Kapag narinig ho kasi ng bata yan, narinig yan sa inyo, nararamdaman ho nila yung inyong suporta sa kanila. Hindi yung mas, oh, hindi yung basta may maibigay ka lang na baon sa kanila, na pera, ayos na. Hindi, dapat minomonitor nyo ho yung kanilang grades. Bakit siya bumaba? Ba, oh. Kaya kung tumaas, i-appreciate nyo. Tumaas siya, eh, pasalubungan nyo. Magugulat siya, biglang, nag, ah, ano nakain ni mama? <laughs> Kahit mga simpleng ano lang, bagay na bibigyan nyo siya. Anak, dahil tumaas ang grade mo ngayon, tara, kain tayo sa labas. Labas mo yung mesa. <laughs> I-appreciate nyo naman, kahit na mag-invest kayo doon, huwag niyong panghinayangan ho yun.
Cloud nine lang, masaya na yun.
Kasi matatanim ho yun sa isip ng bata.
Magkano lang naman, eh, mayroon kayong five hundred, o pwede na. Pwede na yan sa Jollibee. Ah, minsan lang naman yan eh, tuwing grading lang naman yan eh. Lumabas yung card niya, tumaas, i-treat nyo sila. Ah, ganon. Ganon ang gagawin po natin. Ay, ah, suggestion ko lang yon. Kasi na-appreciate ho ng bata yan eh. Mga tip para sa maayos na komunikasyon at epektibong pakikinig. Yan. Ang mga magulang at tagapag-alaga ay maaaring makatulong sa mga bata na ibahagi ang kanilang mga tanong, mga saloobin, damdamin at mga ideya sa isang positibo at angkop na paraan sa pamamagitan ng number one, matyagang pakikinig. Yan. Simpleng paliwanag lang naman yan eh. Pagtiyagaan ninyo yung mga anak ninyo, bakit siya ganyan? Yung batang iyak ng iyak, ito. Bakit ba umiyak itong batang ito? Bakit ba ganito ang ugali? Magkaroon ka ng pagtatanong, hindi yung ano ka kaagad sa kanya. Naka, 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 naka ano kaagad, ratatat kaagad yung mga santambak na mga bigla kaagad nag-init yung ulo mo. Meron kang matyaga na pakikinig sa yung nakikinig, di po ba? Inuunawa mo kung ano yung sinasabi, kung ano yung kinikilos ng anak ninyo.